Okay, hello guys. Wala na naman ako magawa kaya papakita ko na lang sa inyo kung paano kami gumawa ng mga jersey dito. Ayan. Ito bubuuin natin. Bali, sobra lang to dun sa isang team na pinagawa. Buuin natin tapos bibigay na lang, bibigay na lang natin dun sa mga kasama ko dito. Ayan. Pagpantayin lang yan. Bakat naman yan yung ilalim niyan. Tapos, pwede nang gupitin. Yung uka niyan sa harap, meron yan three inches. Tapos yung baba naman, patayo, ay seven inches. Yan, gupitin natin. Yan. Ordinary cut lang to mga boss ha. Hindi to kagaya nung unang video ko dati na ano, N B A cut. Medyo madali lang itong tahiin. Kayang-kaya nyo. Yan, same lang din dun sa harap ang paggupit. Magkaiba lang dun sa may itong likuran, mababaw ang ano nito, uka sa batok.
Oh, ingatan mo to ha. seven fifty na.
Hindi ko maingay, nagbablog ako eh.
Ano tayo?
Ayan guys, tahiin na natin to. Ay, ito pa palang ano. Ito, ilalagay natin to sa ano, sa dibdib. Para makuha nyo yung tamang sukat, lagay nyo lang yan sa ilalim kung ano yung gusto nyong laki. Aayusin nyo lang. Ayan. Pwede nang gupitin pag naayos nyo na kung ano yung gusto nyo.
Bakit sini ko ito? Tapos naman.
Ito yung pang, ano tawag dito? Neck tape. Ito naman yung gagawin natin ribbings. Yan. Medyo gusot na kasi hinanap ko lang yan dun sa tambakan. Tara, tahiin na natin.
Okay, dito na tayo sa overlock. No, na-edging na natin. Bawat gilid lang yan, pre. Mga boss. Lipat tayong makina mga boss. Okay. Kabit natin mga boss ang ribbings. Ganyan lang paggupit mga boss ha. Medyo naka ano, parang B. Ganyan. Ayan. Huwag nyo kalimutan yung pikete ha. Kasi papangit yan pag walang pikete. Huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. Iyan, ganyan lang kadali yan mga boss. Kayang-kaya ng mga baguhan. Tapos putol yan. Tapos pwede na yan itap ng one fourth. Yan, ganyan lang kadali mga boss. Yan, kilikili yan mga boss. Ngayon, dun sa kabila, same lang din kung anong ginawa nyo dyan. Yan. Tapos, syempre, may pikete rin yan. Okay, konting hatak lang para hindi siya masyadong kumulubot. Pag wala kasing hatak yan mga boss, lalawlaw yan, pangit din tignan. Kaya yung tamang-tama lang. Yan. Tap ng one fourth. Yan. Yan, tapos doon na tayo sa leeg mga boss. Kunin nyo lang yung center sa harap, tapos center sa likod. Yan. Sukat, sukatin nyo. Ang sukat niya hindi nakita sa camera, pero twelve point five yan. O, yan. Yan o. twelve point five.
Tapos yung gagawin natin ribbings, twelve point five din yan. Medyo hatakin nyo lang ng konti para maganda-gandang pagkakayari. Yan. Ito ang medyo mahirap para dun sa mga baguhan. Pero sa mga sanay na, sisiw na lang yan. Ayan. Madali lang yan kung walang ano, yung itatapal natin dyan mamaya. Kung yung nakulay red, kung wala yun, madali lang yun. Kahit sa mga, kahit sa mga baguhan. Pero may design kasi ito na ano sa gitna eh. Yung nakatapal na red. Kaya medyo mahirap-hirap din. Yan, ito mga boss, yung Jordan na yan, nalagay yan sa gitna eh. Kunin nyo lang yung center niyan, tapos yung center din dun, ipatong nyo lang siya. Pantay nyo lang yung allowance para gumanda. Yan, ganyan lang. Tapos, ang pinaka-importante, pikete. Yan. Huwag nyo nga hatakin ha, para magandang kalabasan niya. Relax lang yan, relax. Yan, pwede na ilagay yung ribbings. Ayun no, ang laki pa nga ng print, kinain yung paa ni Jordan. Ayan, ganyan mga bossing, kailangan yung pikete nyo. Nakadikit na dun sa tahi. Tapos, pwede nyo na ilagay yung ribbings na yan. Wow. Medyo mahirap lang pagdating dito sa mga baguhan, pero napag-aaralan naman yan. Yan. Konting hatak lang yan mga boss. Yan. Tapos, oh, nakalimutan yung neck tape. Neck tape muna.
Sa neck tape, tupiin nyo lang yung dulo. Tapos ikabit nyo na. Medyo hatakin nyo lang ng konti yung neck tape. Ayan. Yan, taparin nyo ng one fourth. Ayan guys, kita nyo naman. Hindi na kailangan sabihin, kita nyo naman. Ayan, kita nyo naman eh. Ayan, tupiin lang sa gilid. Ganyan lang guys, ganyan lang kadali. Ayan. Ang bayad namin sa tahi nito ay one forty ang set. Kasama na yung tabas niyan. Yung mga gusto mag-apply, P M lang kayo. Tsaka naghahanap din kami guys ng mananahi sa mga school uniform. Baka meron dyan ah. Ayun, ito na siya. Okay guys, piping natin yung laylayan. Ayan, dito tayo sa piping. Laylayan na lang to guys, tapos tapos na. Ganun lang. Yan, tupi lang natin ng one inch. Pwede rin three fourth.
Na. Lagay natin sa manikin para makita natin na buo.